Right, morning tayo dyan. So right now, uh, pinakaantay ng lahat ang M D M. Gamit ang M D M for pure M D M na gagawin natin sa siomai. Hindi katulad nung last time na pure meat yung ginamit natin. Ngayon naman, totally pang negosyo ang gagamitin natin. Pang negosyo ng pangmasa, lagi nire-request ng mga tao, bakit ba nila nabibigay na sobrang mura yung siomai? And here is the answer. Ang ayaw nilang ibigay, ibibigay natin buong buo, kompleto, recados. Together, meron akong guest ngayon, uh, two aspiring na businessman, which is, the good thing about this is, dati kong kasama, ito, ayan, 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 ayan. Dati kong kasama yan sa pagninegosyo since two thousand seventeen, nung estudyante pa lang siya. Right now, nasa B P O company na rin sila. And uh, aspiring na rin sila to be a businessman, which is good habang bata mag-start. Tuturo ko sa kanila kung paano magnegosyo ng siomai, kung paano ang recipe, kung paano ang mga techniques, saan makukuha ng mga supply. Lahat-lahat makukuha na natin sa video na to kung ilan ang makukuha natin sa isang kilong M D M meat. Okay, para mabilis tayo, prepare na namin lahat, which is ang gagawa, hindi ako ang gagawa, yung pinsan ko. Siya na ang gagawa. Prepare lang natin lahat. Yung mga question nyo, hindi ko na sinagot kasi alam ko naman mag-upload tayo nito. Ilang kilo ba ang nagagawa? Gaano ba karami? Yung mga ganyan. Oh, isang kilo to. Ito, close look sa M D M kapag na-thaw out. Yan, ganyan ang itsura niya. Okay, let's take a closer look. M D M. This is chicken. Sir, meron bang M D M na pork? Meron po. May M D M po ba na, na, na baka? Meron po. Pero ang rampant natin na nakukuha is M D M na chicken. Okay? Sir, yung mga tinitinda ba sa mga ano, chicken din yung gamit? Oo, oh, kahit sabihin nilang pork yun, chicken pa rin yun. Nilalagyan lang na Knorr cubes yun. Okay. So, M D M meat, chicken. Nandun yung ano natin, no?
Ano?
Hiniwalay ko lang. Lagyan natin ng carrots. Depende sa inyo. Kung gusto nyong sumustansya, lagyan ng carrots. White white onion ang gagamitin natin. Bakit? Sir, pwede bang red onion? Pwede. Kaso lang kapag na-steam ang red onion, nagkukulay itim siya. So, pangit yung magiging itsura. Kaya white onion gagamitin natin. Take noted yon? Noted yon?
Noted yun.
Noted yon. Chives. And hindi mawawala. Kailangan natin ng taba. May nagsuggest sa atin, pwedeng lard, sir. Yes, pwedeng lard. Pero kung makakuha, meron din pong frozen na mga taba. Ang tawag ay cutting fat. Yan, share natin sa susunod yan. Cutting fat ang tawag. Saan niya kulay dilaw na yan? Knorr cubes, shrimp, cornstarch, accord powder. Tapos water, pangbasa natin sa wrapper natin. Okay, first things first. Wala namang special dyan. Wala namang Wala namang any rituals, pagsamasamahin lang natin. This is one, ah, eight hundred grams ng M D M. Ilagyan natin ng yung fat na. Okay, eight hundred grams plus two hundred grams ng pork fat. Sir, pwede rin ba taba ng manok? Nako, ang hirap maghanap. Taba ng baboy, madali lang maghanap. Okay, sibuyas. Depende na sa inyo ha, kayo na bahala dyan. And again, hindi po ako nagtuturo ng recipe. Ang dami niyan, Brad.
Oh.
Mm. Okay, okay na yan.
Hindi, tinesting ko lang kung alam mo.
Okay, o yun. Okay, okay na yan, okay na yan. Yan.
Then,
Sige, carrots, kahit kalahati. Pwedeng may carrots, pwedeng wala. Depende sa inyo. Kung gusto nyong lagyan ng ano. Kasi ma- malikot din ang ano eh. Dito sa atin sa South, malikot ang, ano ba tawag dito? Presyo ng carrots.
Presyo. Mm.
Kapag may bagyo sa North, mahal.
Mahal.
O, so, depende na sa inyo yan. Kung maglalagay kayo para makasanayan na ng customer nyo. Then, chives.
Okay.
Lagay mo na yan.
Lahat?
Oo.
lahat na ta.
Oo. Yan, isa pa rin malikot yung presyo.
Presyo niya, oo.
Next, sige, lagay mo na. Cornstarch. Binder natin, cornstarch.
Lahat na rin tong mixture na to.
Oo, sige, lahat na yan.
Then,
Mm. And again, hindi ako nagbibigay ng exact measurement ha. Hindi kasi ako ganun magluto eh. Yan, accord powder.
nilagay ko na yung
Sige, pwede na yan. Walang problema yan. Sir, ano pong sukat ng accord powder? Yung nilagay natin last time, zero point three percent. zero point three percent pala. So, pag kinompute natin sa one kilo ng meat yon, parang nasa ano siya eh. zero point three grams ba?
thirty.
zero point, hindi.
thirty.
four, zero, ay hindi, four point five grams. Ah, actually, alam ko yun eh. Yan.
And then,
Sige, lagay mo na yan. Kung talagang, kung pambahay ang gamit, gamitin, tunay na hipon. Wala namang problema doon. Kapag pang negosyo, shrimp cubes. Kunin mo na yun, no? Sayang yan. E ganun mo, lagyan mo ng ano tapos para makuha. Yan. Okay. So, basic, pepper, tsaka salt.
ano to?
Sige, salt yan.
Oo.
Sige pa.
Di ba?
Sige pa. Mama yung ano, oyster sauce.
Ano? Presyo.
Hmm, sige. Oyster sauce is ano rin ha, optional. Nakadepende sa inyo kung ano titimplahin nyo. Parang sige. Op, konti kalahati lang. Sige pa. Op, okay na yun. Okay na yun.
Ano to?
No, oyster. Sige, lagyan mo. Tama na. Okay na yun. Sige. Mekos, mekos mo na, Insen.
<laughs> Literal.
<laughs>
<laughs> Grabe na yung sarap na niyang minsan ah.
Mm.
Hindi naman, pero may gloves yan.
<laughs>
<laughs> Linis, linis.
Linis-linis niya sa orang insan ah.
Mm. Tignan mo yung consistency niya. Kung okay na sa'yo yan, kung tingin mo malabnaw, malabnaw, o kuha pa ng cornstarch, mama.
Oo nga no. Cornstarch tayo.
Cornstarch.
Dagdag tayo ng cornstarch.
Saan ba yung Ha?
Andito, mama eh. To, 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 nandito.
Kaya itong ilan mo to, ano to?
Ayan, yan, yan. Cornstarch yan.
Kasi meron ako dito ano.
Tornado!
Mm. Walang pagkakaiba yan, mga papi. Walang pagkakaiba. Consistency wise. Yuri, kunin mo yung ano doon, yung ano natin. Yung nakaraan na mixture, yung pork and shrimp.
Ito. Ayan. Ayan mo lang.
<laughs> Lagyan mo na.
Sige, lagyan mo pa. Sige. Para medyo hindi pwede kasi masyadong malambot eh.
Tama.
Okay. Ito yung last time na ginawa natin, na leftover natin. Kung titignan natin ang itsura, this is pork and shrimp. Ito yung M D M. Almost wala. Walang pagkakaiba. Sige pa, lagyan mo pa yan.
Okay, ito tayo libre ka na.
Good na to ya.
Hmm. Neng, pakibuksan yung ano, yung kawali na yon.
Ay, walang ano dun, Papa.
Ayan. Ah, wala palang tangke doon.
Walang tangkid dyan, ginamit si Buboy.
Teka lang, kapitan natin tangke. Okay. After mixing up, yan, magiging itsura niya. Consistency wise, okay na tayo dyan. Wala nang problema dyan, Insen.
Good na yan ya.
Mm, oh, good na yan. So, just to make sure na tama ang timpla natin, magpa-fry tayo ng kapiraso. Kapiraso lang. Kapiraso lang. Yan. At least, sama nyo sa costing yan, isang pirasong, ano yan, isang pirasong siomai. Sir, gaano pa dapat ka kabigat ang, ano, ang, ang isang siomai na pangbenta? Uh, at least twenty to twenty-six grams. Mga ganon. Depende na rin sa inyo yan. Kung gusto nyo malaki, edi panalo ang customer.
Bibili rin ko yan ng ganito pag ano.
Pero at least, yung ganong kabigat para hindi mo ano.
Ano.
Mm.
Bibili rin ako eh. Ay, Ano eh. Ganyan, gawa ng kailangan ko ng barbecue pag ang dami ko na natilang ganyan.
Yan, try natin yan.
Buntok mo lang. <laughs>
Ang best ako na Sa shopping.
Hinaan mo yung apoy mo.
Parang sa hindi ko parang ano ba yung
Ang alin?
Barbecue lang sa yung timbangan.
Ang alin?
Ayun. O, di ba? Ang dami na natin na ano timbangan.
Ah, oo. Digital, digital mas maganda.
Talaga.
Digital.
Kasi diyan nagkakamali din.
five hundred pesos. Meron doon sa ano, Unitop.
Mas maganda ba dun, Papa?
Okay lang, Japan.
O, same lang. Di ba nag-check ako dun sa may Digimart?
Ayun naman binili natin ah, yung digital doon. Mas maganda digital weighing scale kasi kahit yung mga point something niya, makikita nyo. Mm. Mas accurate.
Angat ko na.
Sige na, angat mo na. Lakas ng apoy. Ayan, pwede niya tikman yan.
Yun pala, may mga, ano yung mga kapagbalot.
Okay. Natin yung texture. Mm.
Ano?
Yan, yan.
Dito.
Yan. Teka lang, teka lang. Yan. So, there's no difference talaga.
Ganun na, ganun, ganun. Oo. Ano?
Same lang sa ano.
Okay.
Lasa.
Parang lasang ano, patty.
Mm. Correct, tama.
Hindi siya lasang ano, chicken ano.
Mm.
Di ba?
Oo nga, no?
Chicken nuggets, burger patty, yan lahat ang gamit. Okay. Okay? Okay? Okay yung timpla? Ah.
Siyempre, ako nagtimpla niya.
Okay, balot time tayo. Nirest lang natin siya ng konti para at least yung ano, yung effect ng accord, yun, yun na natin. Tapos, nag, lakasan mo yun, pe. Nag-ano na rin tayo ng steamer na yon para ready na tayo. Then, bibilangin natin kung ilan yung magagawa. Yung, neng yung petang gagamitin mo, yan. Para mas madali. Tapos ito, itong wrapper, kailangan mo tubigan yan. Brittle na kasi yan eh. Make sure nyo na huwag mahanginan yan kasi nagiging brittle. Ganito mangyayari sa kanya. Oh.
Coconut.
Kailangan ba ya sa wrapper, lahat ba or sides lang?
Mm-mm. Yung gilid, side size.
Ay, gilid lang.
Kasi, sige, dagdagan mo ng tubig. Ah. Mama! Gusto mo mag-tutorial ka rito? Sabayan mo? Pag-wrap. Okay.
Baka mag-verse yun.
Madami yan, madami yan. Ganun ang kuha mo dyan. Eh, oh. Pag ano, no. Kaskasin mo. Ayan. Tapos, ganun mo. Ayan.
Ayan.
Mm-mm. Sige, flatten mo. Yan, kasi gaganon mo. Okay na. Kung ganyan kaliit ha.
Bakit ikaw lang ang ano, magbalik ka rin.
Yan, magaling yan. Ano, tinitest niya lang yan.
Hindi. Mama, turuan mo na mama.
Ha?
Paano ba 'to?
Para sure.
Eh, tama ba yung ano ko?
Mapup mapuputol yan eh.
Paano?
Teka lang, mabukas lang ako. Sige, tuloy ka lang.
Mm-mm.
Okay lang yan. Continuous ano naman yan.
Ayan, napanood mo, no? Uh, hindi, mali
Oo, nakita ko sa
Ay, oo.
yan, mali yan.
Napanood ko din yan. Ginawa ko din yan.
yung ginawa.
Kaso hindi...
Pero mali yan, mali yan. Kakawala yan.
Ha?
Kakawala yan.
Hindi, yung nag, nag, ano, nagnegosyo ng ganyan, ganyan ang pagkaka...
Kaya nga, yung, yung after nun, tignan mo, nakita mo pagkakaluto. Naka, parang nakabuka yung ano.
Hindi ko buka.
Hmm.
Sinusundan nga natin yung Chinese way. Kaya, ito. Mas maganda to hindi mag-gloves, maghugas na lang ng maigi.
Oo, mas maigi.
Kaso lang, syempre, sa mundo ng social media na maraming taong mapanghusga na, alam mo yon,
Para hindi maganda.
Mm.
na sarili mong bahay, gusto nakabihis ka, di ba? Para maipakita lang natin na mabuti.
Wala namang sekreto.
Ano lang.
Pero mama, ang laki niyan.
Ha? Oo nga.
Mm.
Sample lang naman eh. Hindi ba naman ito paninda, di ba?
Oo, sige, ganyan, Neng. Pagka, ayan, pagka push mo ng iba, tignan mo to, Neng, tignan mo muna. Pagka push mo ng ibabaw, yan. Tapos push mo naman sa ilalim. Nasaan yung spoon mo?
Ano ko? Hindi ba parang masyadong ano?
Oh, medyo malabnaw.
Mm.
Pero okay lang. Okay lang din yan. Magpa-firm up din yan.
Eh, ganun lang. Ginaganon ko lang.
Mm.
Tapos, yan. Basta mai, ano siya. Kasi yan ang bubuka eh. Pag naluto.
Mm.
<unintelligible>
Oo. Kaya dapat i, i-ano mo siya. Ganyan lang naman oh.
Pero sobrang laki niyan.
Ha? O, sa, try pa ulit.
Ang laki niyan. Mukhang bumabagsak kape, oh. Kung ganyan ang itsura, nakikita nyo bumabagsak siya, dagdag lang kayo ng cornstarch.
Masyadong maano?
Okay.
Masyado ka rin kasing marami, mama, na nilagay na filling.
Kulang.
Ah, okay.
Masyado ka maraming filling na nilagay.
Oh, ito.
Pero kulang talaga siya, no?
Oo, kulang.
Madumi ano 'no, parang malabnaw.
Inaano ko lang naman siya. Wala namang, basta iyan may, basta may ano mo lang yung, may seal mo.
Oh, sige, tulak, tulak mo yung ibabaw. Oh, ma-enclose mo yung ibabaw.
Oo.
Kailangan mag-direct con kailangan mag-direct contact yun doon sa may ano, sa may meat para dumikit siya.
Tapos tulak mo lang siya doon. Taas. Mm.
Consistency na yung ano nito.
Mm.
Pero ganun nga yung way ng ano.
Mm.
Dadagdagan natin.
Ha?
Or dagdagan muna natin eh.
Dadagdagan natin.
Ha? Oo. Masyadong ma...
Pwede naman.
Oo.
Malabnaw pa.
Malab... Mm.
Ayan. Medyo bumabagsak to. Ibig sabihin, malabnaw.
Sige, lagyan nyo.
Lagyan ng.
Mm, lagyan nyo ng cornstarch, dagdag.
Ayun o, pe. Ayun o.
Yan mga sir, mga ma'am, ganun yung magiging adjustment ninyo. Kaya hindi ako nagbibigay talaga eh.
Mm.
Nagbibigay ng, alam mo yon, ganito lang ang ilagay mong cornstarch, ganito. Kaya hindi ako nagbibigay ng instruction. Kasi iba-iba yung magiging ano, uh, iba-iba yung, kunyari, yung mga tatak ng meat na yan.
Kanya iba-iba yung measurement.
Merong malabnaw, merong matubig, merong hindi. So, hindi talaga constant. Kapag nagbigay tayo ng, ano eh, kapag nagbigay ka ng instruction about sa kung ganito lang karami yung ilalagay mong cornstarch, maliligaw ka eh. Maliligaw. Ayan oh, bumagsak na oh.
Oo.
Oo, pagod na yan. Sige. Adjust lang, adjust lang ng adjust hanggang sa makuha nyo. Make sure na nagte-take note din kayo. Diba? Para ma-sure ninyo. Sige, dagdagan mo pa, pe. Yan, habang minimix na yan, dagdagan. Hanggang makuha natin yung tamang consistency. Dapat medyo mahirap na siya haluin. Okay. Para mas maliwanag, makita nila. Okay lang yan nakabukas. Pag na-steam yan, bubuka yan. Maganda yan.
As long as firm siyang ano, ano.
Oo. Gilid, gilid. Kuha ng feeling. Tulak sa ilalim. Close sa ibabaw. Tulak. Mm. Ulit. Isa pa. Tapos kayo na. Gilid. Close. Ayan yung mag-close ng kusa. Pag nakaangat na, ikot, ikot. Pag nakaangat na,
Tapos tulak ulit.
push, ilalim. Ayan. Dapat yung mga nakaibabaw doon, nakatouch siya mismo doon sa meat para merong kapitan.
Close. Close. Likot. Dikit mo yan. Dikit mo to. Dikit. Tulak ilalim. Hindi na bibitaw yan. Last. Para mabilang natin. Sama natin sa bilang yung mga reject. Tapos pati yung prinito natin kanina para more accurate tayo.
Di ubusin yan.
Oo. Paano natin malalaman? Para malaman. Kasi kailangan maubos natin to para malaman nyo kung ano yung costing nyo. Diba?
Sa isang kilo.
Oh, hindi kasi pwede. Hindi kasi pwede yung, Mang Domeng, magkano ang benta mo sa ganito? Hindi kasi tayo pwedeng mag ano eh. Alam mo yon, yung kung anong presyo ko gagayahin. Hindi pwede kasi iba yung kuha nyo sa raw materials nyo dyan sa lugar nyo. Iba rin ang kuha ko kasi wholesale ako. So kung ibibigay ko yung presyo ko na magiging presyo rin ninyo, possibilities is pwede kayong malugi. Kasi baka mas mura kung binibigay tapos hindi nyo napapansin, mahal pala yung costing nyo, di ba?
Kuha.
So might as well, kung ano yung available sa inyo, yung costing nyo, doon nakadepende yun. Kunyari, M D M dito is forty-four pesos. M D M pala sa inyo dyan, one hundred pesos, di ba? Malayo yung magiging presyo ko sa presyo ninyo. Okay. Oh. Dapat ganyan maging ano nyo. Lapit mo rito, Mama Shi. Yan.
Oo, ubusin natin para.
Yung pinakadulo na yan, nasa ibabaw na yan, magpa-firm up yan mamaya pag na-steam. Yan. Mga sir, ma'am, alam nyo naman na high-tech ang cellphone natin. Kaya, ayun, kailangan kong hatiin to, naubos ang memory.